Mabuhay!
Mabuhay! Ako si Kapwa Chris,
Ako si Kapwa Berna, narito tayo ngayon sa Tinig ng Makataong Pamamahala.
Tinig ng Makataong Pamamahala.
Sa unang kwentong ating ibinahagi, itinampok natin ang proyekto mula sa lalawigan ng Isabela, ang Project Danum. Ano nga ba ito, Kapwa Chris?
Ang Project Danum ay proyektong inilunsad noong panahon ng pandemya sa pangunguna ni SK Chairman Aldin Bawi Kabutahe. Ito ay para tumugon sa pangangailangan ng mga mamamayan nila. Dahil limitado ang galaw ng mga tao noong panahon ng pandemya, nagbahay-bahay ang kanilang grupo upang mamahagi ng malinis at mainom na tubig.
Nakakatuwa naman na nagsimula ang inisyatibong ito sa Sangguniang Kabataan ng naturang barangay. Bagamat bata pa, may binhi na sa kanila ng pagmamalasakit sa kapwa.
Isa ito sa patunay na may maayos na proseso at makataong pamamahala sa ating bayan.
Speaking of proseso, Kapwa Chris, maiba ako. May naalala ka ba na traumatic na karanasan sa pagproseso mo ng dokumento?
Sa akin siguro, yung pagkuha ko ng sedula sa aming barangay. Naranasan ko dito ang mga pa dahil first timer ako nang kumuha ng aking sedula, hindi ko alam ang aking gagawin. Napunta pa ako sa masungit na personal, kumbaga lalo akong na-tense, paano ang gagawin ko? Hindi malaki ang mga gabay o poster nila kaya walang makakaalam agad paano ang mga proseso. Ikaw ba, Kapwa Berna? Meron ka din bang ganitong karanasan?
Meron akong naaalala sa pagproseso ko ng mga paunang requirements sa pagtatrabaho. Ang pinaka naaalala ko dyan, yung sa pila. Kasi ang karanasan na nakaapekto sa akin siguro na maaalala ko pa hanggang ngayon, yung mga sumisingit sa pila. Yung parang pakiramdam ko kasi doon na agrabyado ako. Para sa mga katulad ko na hinahanap yung dulo ng pila at pipila ng maayos. Tapos biglang habang nandun ka sa pila, biglang may mga ibang tao na makakakita lang ng kakilala nila. Tapos kakausapin nila kunwari, tapos magugulat ka na lang na nandun na sila sa pila na yon. Parang naapektuhan ako nun kasi parang hindi nila ginalang yung oras mo na nauna ka sa kanila pero mas nauna pa sila sa'yo. Tapos ang gulo-gulo pa ng pila, walang maayos, hindi sistematiko. Parang hindi ka na priority dun sa kahit maaga kang nakapunta dun. Kasi hindi mo naman pwede masabi, wala namang oras sa balat nyo kung anong oras ka nakapunta dun para masabi nila may time check na, ito nauna to. Walang ganon. Kaya namangha ako doon sa ibinahaging kwento ni Kapwa Albert mula sa Pandayan Bookshop noong iproseso niya yung kanyang passport.
Parang ayoko <laughs> maniwala na sa Pilipinas niya ito prinoseso. Dahil sistematiko, mabilis at maayos yung naging daloy. Mula sa online appointments, number system, maayos na pila, tapos may mga nag-a-assist pa. Ayon sa kanya, nung pumasok siya dun sa lugar kung saan niya aayusin yung unang proseso na may numbering na dun sa lugar para hindi ka din malito, may mga personal pa na nag-a-assist kung saan ka napipila, kung paano yung ikot ng pila o daloy ng pila. Tapos, isa pa, yung mga magigiliw nilang staff na hindi ka maiilang. Kung sa para sabihin mo, hindi ka maiilang na sabihin kung ano yung kailangan mo o kung ano yung kinukuha mo kasi magiliw sila. Malayong malayo to sa senaryo na naikintal sa utak natin.
Kaya nga, hindi naman sa pangit na karanasan pala ang matutunghayan natin sa ating bansa. Para makabawi, nung kumuha ko ng passport, akala ko same din na maging karanasan ko na traumatic. Hindi pala. Mas nagulat ako ngayon dahil mas organisado, mas maayos na pamamaraan, at nakuha ko ng maayos ang aking passport na hindi ako na-pressure at hindi ako na-stress. Kaya nga, nakarelate ako kay Kapwa Merrell na kasamahan din natin sa Pandayan Bookshop mula sa kanyang pagbabahagi ukol sa pagkakaroon ng maayos at sistematikong proseso. Ayon sa kanya, tila may target ang mga ahensya na hindi tumatagal ang pagproseso ng mga dokumento. Meron silang feedback form na pinamimigay nila sa umpisa pa lang, kung saan nasusukat nila ang serbisyo mula sa bilis ng tugon, linis ng lugar, ang malinaw na mga proseso at hindi malilito ang mag-aayos nito, ang pakikitungo ng empleyado.
And just when we thought na walang nagbabago sa bansa natin, na ganun pa rin. Tapos makakarinig tayo ng mga gantong kwento. Malalaman natin meron naman palang pagbabago. Maliliit na hakbang pero may pag-usad.
Sabi nga nila, malayo pa pero malayo na. Maaaring marami pang for improvements, pero mahalaga, marami na tayong na-improve.
Ayon nga sa ikawalong prinsipyo ng good governance according to Council of Europe, innovation and openness to change. Dito, niyayakap natin ang makabago at mabisang solusyon sa paggamit ng innovations at modern technology upang iangat ang kalidad ng serbisyo publiko. Tulad ng online appointments, kung saan una nang kinukuha yung mga detalye na kinukuha nila dati sa screening. Dahil dito, nababawasan na ng ibang detalye kapag pumupunta yung mga tao ng face-to-face, na nagreresulta sa mas mabilis na serbisyo.
Tulad nga ng public service delivery para ma-improve ang estado at responsibilidad ng gobyerno na maibigay lahat ito sa mga mamamayan na sila ang priority mula sa taas hanggang sa pinakalaylayan ng lipunan, ang serbisyong makatao.
Iba talaga kapag ang tuon ng pamahalaan ay ang kapakanan ng mamamayan. Nararamdaman ang malasakit at serbisyo para sa lahat, hindi lang para sa malalakas.
Nakikita natin ang bunga ng makataong pamamahala, ang pamahalaang may puso para sa mamamayan, kaya't sikapin nating ipalaganap ito dahil naniniwala tayo na ang ginagantimpalaan ang siyang nakakagawian.
Kung may mga katulad kayong kwento na inyong naranasan,
Inaanyayahan po namin kayong ibahagi ito sa amin. Ipadala lamang ito sa aming official email, tmp@pandayan.com.ph. Maraming salamat at hanggang sa muli, padayon!
maraming salamat at hanggang sa muli, padayon!